Ang katatagan sa gitna ng hamon ng kapalaran ang naging susi ng pamilya Holanda sa pagbangon. Napagtapos nila ang kanilang panganay at pangalawang anak na nagkamit ng karangalan sa kanilang pagtatapos sa kolehiyo. Kasama nila sa kanilang pagtatagumpay ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ng Department of Social Welfare and Development. Alamin natin sa episode ngayong araw kung paano nalampasan ng pamilya Holanda ang bawat dagok ng kapalaran. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang kwento ng pag-asa at pagbabago sa buhay ng pamilya Holanda ng Palo, Leyte. Napakaganda ng probinsya ng Leyte. Pero sa kabila ng angkin nitong ganda, minsan na itong nalugmok sa malupit na agos ng kahapon.
Yung alon dito ang yung maaaring storm surge.
Dito sa aking likuran, ito yung building na ating sinisilungan.
Walang kuryente sa Tacloban City.
Taong 2013 nang matinding hinagupit ng bagyong Yolanda na may international name na Super Typhoon Haiyan ang bayan ng Tacloban at mga kalapit na bayan nito tulad ng Palo. Matapos ang 12 taon, nakabangon muli ang probinsyang minsan ang sinubok ng trahedya na kumitil ng libo-libong buhay. Isa ang pamilya Holanda sa mga saksi at nakaranas ng bagsik ng isa sa pinakamalakas na bagyong tumama sa kasaysayan ng bansa. Naging mapagbiro rin ang tadhana dahil isang letra lang ang pinagkaiba ng Yolanda sa apelyido nilang Holanda. Sariwa pa sa alaala ng pamilya ang sinapit nilang hirap noon, lalo na nang nawalan ng trabaho ang kanilang padre de pamilya.
Pagkatapos ng Yolanda, pumunta kaming Maynila. Tapos pagkatapos nun, umuwi ako Marinduque. Doon nag-aral yung mga anak ko. Tapos yung isa, nabilin sa tatay. <laughs> Sumama sa tatay niya kasi nagtatrabaho sa Maynila. Tapos pagkatapos ng school ng 2014, bumalik kami dito sa Leyte as kontrabahala na lang ba kasi wala na siyang trabaho. Nakakahiya naman sa parents ko na syempre sila magsishoulder ng lahat.
Sa kabila nito, bumangon sila at nagpatuloy sa pagsagwan sa mga unos ng buhay.
Nakakakain kami pero yung aming ulam, basta may kanin kami, yung ulam namin, kahit asin na may kalamansi, toyo na may kalamansi, okay na sila. Basta makakain lang sa isang araw. Hindi kami nag-ano, basta yung kanin, lagi yun. Pero yung ulam, yun ang laging ano. <laughs>
Taong 2015, 2 taon matapos ang trahedya dulot ng bagyong Yolanda, nakapasok sila sa programa ng Department of Social Welfare and Development na Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps.
Nagpunta dito ang parent leader ng 4Ps, sabi niya, ililista kita as one na grantee ang MCCT. Sabi ko, sige, kaya nung time na yun, wala naman siyang trabaho. Nagtayo lang kami tindahan kasi binigyan kami puhunan ng mga kapatid ko, nag-ano sila. Pagka 2015 ata, 2015 ba, 2016, nag-umpisa na yung grant, magka-college na yung panganay ko. Siyempre, kulang man ano, magkano lang ang sweldo ng asawa ko kay security guard naman siya. Kulang talaga. Tapos yun, nasali kami ng MCCT. Tapos yung mga grant namin, yung mga natatanggap ko, <laughs> binabayad namin as matrikula nung panganay ko kasi college na. Tapos kulang ang income, kulang ang sweldo. Pero at least nakakaraos kami.
Si Christina ay isang barangay health worker at may 5 anak. Gwardya naman ang kanyang asawa at sapat lang sa pamilya ang kanyang kinikita.
Mahirap kasi minimum wage lang naman yung security guard. Magtitipid talaga.
Sinubok muli ng kapalaran noong pandemya ang pamilya dahil parehong nagkasakit ang mag-asawang Holanda ng Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. Pero hindi ito naging hadlang sa kabutihang loob nila sa iba.
Nung time na yun, ang mga tao walang lumalapit dito sa amin. Lahat nandidiri. <laughs> Tapos pagkalabas ko ng quarantine area, pagbaba ko ng sasakyan, <laughs> hindi, para ba sila nandidiri na? <laughs> Laman lang tumulong magdala ng aking bag. Tapos magkakinabukasan, andito na naman, maaaring tulong, sabi sa akin nga <laughs> ng anak ko. Ma, saraduhan mo silang pinto, nandidiri sila lahat sa'yo, tapos ngayon tutulungan mo. Sabi ko, hayaan mo na lang. <laughs> Kasi yung mga tao dito, halos, ano, andito sa akin humihingi ng tulong. Basta kaya namin, natulong kami.
Nakatulong ng malaki sa kanila ang 4Ps para makabangon at makapag-aral ang kanilang mga anak.
Pagdating ng 4Ps sa aming buhay, medyo mas lumuwag yung sa amin, yung pang-araw-araw namin kay syempre yung grant ng 4Ps, hindi na namin, hindi ko nauutangin. Meron na akong dinadagdag doon sa mga pangangailangan nila.
Yung 4Ps, malaking tulong po sa amin yun. Kaya nga po nakaano yung mga anak ko dahil dyan sa 4Ps. Nakapag-aral hanggang sa nakagraduate.
Malaki rin ang ginampan ng responsibilidad ng kanyang dalawang anak bago nakatapos sa pag-aaral. Tinulungan nila ang kanilang mga sarili, maging ang kanilang mga magulang na maging magaan ang pasanin ng mga ito sa pagtataguyod ng kanilang pag-aaral.
Dalawa na yung college ko, tapos yung panganay ko, third year college, tertiary education, tapos yung aking ikadalawa, first year college. Pareha sila nasali ba nung ano, nasali ito na test. Mas lalo nang medyo gumaan yung pag-aaral nila, yung mga gastusin kasi kailangan laptop, mga cellphone, lamang kaming pambili. Kung hindi kami mangutang, wala silang mga gadgets. Pero nung meron na kaming 4Ps, tapos nasali pa sila sa ano, sa mga scholarship, pinoproblema ko na lang sa kanila yung ano, pamasahe, pamasahe araw-araw, baon araw-araw. Tapos hindi man sila mga ano, hindi man maluho kasi alam nila yung kalagayan sa buhay namin na mahirap lang. Tapos nagsumikap sila. Lalo na yung panganay ko kay kung oras may time talaga na walang pera.
May mga pagkakataon din na ang mga anak niya mismo ang gumagawa ng paraan para makabili ng mga bagay na kailangan nila sa paaralan.
Hanggang sa makatapos siya sa pag-aaral, sila, talaga nakikita ko, nagsusumikap, nagsusumikap. Kaya sabi niya, ayaw na daw niya maranasan eh, makaranas ng hirap. Kaya yun, nagsusumikap sila, nagsumikap. Tapos, pagka-graduate niya, nagtrabaho na.
Sa payak na pamumuhay, pinalaki ng mag-asawang Holanda ang kanilang limang anak. At sa lugar na ito, binuo nila ang kanilang mga pangarap. Naging masinop silang mag-anak sa natatanggap nilang tulong bawat buwan.
Basta yung natatanggap namin, ma'am, na pera, yung grant namin sa 4Ps, Basta nung time na first year, second year yung anak ko, kay nagbabayad man kami ng tuition, yung college ko talaga, yun ang nakakadala nung grant namin. Hindi na lang muna namin iniisip na ibibili namin ito ng mga pagkain. Basta na akin, mabayaran namin lahat yung kailangan, mabili yung kailangan sa school. Yun man ang priority namin pamilya, pinapagtulong-tulungan.
Nagtiis ang pamilya ng ilang taon. Umabot din sa panghihiram sa kanilang mga kamag-anak para bigyan ng maayos na edukasyon ang kanilang mga anak, kahit pa may narinig silang imposible ang kanilang pangarap.
Umpisa mag-daycare, talagang mga honor student sila. Kaya kung anong kailangan nila, sinusuportado ko talaga. Nangungutang talaga ako. One time nga ni, sinabihan ako ng ate ko noon, nag-iiyak ako. Pero hindi lang ako umiimik. Tapos, sige lang ang iyak ko, hindi man ako sumasagot. Tapos sabi ko, kayo ang gusto niya, mag-aano man ako.
Nakapagtapos sila ng may karangalan at kabilang din sa mga matagumpay na nakapasa sa licensure exams. Ang anak nilang si Andrea ay licensed professional teacher na ngayon. At si Marie Antoinette naman ay certified industrial engineer na nagkamit ng top 10 spot sa CIE exam noong 2024.
Proud ako dun sa mga anak ko na talaga nakikita ko nagsusumikap. Nagsumikap talaga sila. Kaya kahit wala kaming pera, wala kami kahit ano, kung anong kailangan, sabi ko sa kanila, wag lang yung ngayon lang pagsabi mo, kailangan ko ng ganito, ibibigay ko. Bigyan mo lang ako ng time kay, gumagawa talaga akong paraan, basta ma'am, parting pag-aaral.
Hindi lang nakagraduate ng ano kasi si Anding cum laude. Tapos si Antoinette naman nung mag-board top 10 naman siya. Kaya masaya-masaya po ako. <laughs> Tapos lalo na may nakakatulong na po talaga. Salamat sa mga anak ko kasi nagpakatapos sila. Talagang proud na proud ako sa pagsusumikap nilang makatapos ng pag-aaral. Tsaka sa sarili nilang pagsisikap, talagang napatapos nila yung <laughs> sarili nila. Tapos ngayon, malaking tulong sa amin na rin kasi kahit papaano, nakakaginhawa na rin. Talagang <coughs> ang hirap talaga ng buhay namin. Ay, hindi siguro si Antoinette, nagsumikap talaga. Kaya imbis na na mga bata na medyo magbubulakbol, siguro nakapag-isip-isip talaga yung anak ko na makatulong talaga sa amin.
Tatlo naman sa kanilang mga anak ang nag-aaral pa, kabilang na si Marie Aizel, na hindi napigilan lumuha nang tanungin ko ang buhay nila noon.
Diri pa po na nabibili po it amon mga gusto like that.
Hindi mo pa nabibili yung mga gusto mo. Ano ba yung mga gusto mo na bilhin?
Yung dati mga laruan.
Mga laruan? Oh. Anong pakiramdam mo noon nung hindi mo mabili? Nagagalit ka ba sa parents mo?
Hindi po. Mahirap po kasi yung buhay noon.
Paano mahirap?
Ang sweldo po kasi ito ni Papa ko ti ay like one. At least na pan kami, nakakakaon kami ha sa kadlaw 3 times.
Nakakain kayo? Hiling ng kanilang padre de pamilya na pagbutihan ng mga anak ang kanilang pag-aaral.
Magsumikap lang sila ng pag-aaral kasi nga mahirap lang kami, wala kami maibibigay na. O kahit nga lupa, wala eh. Kailangan talaga mag-aral sila.
Sa DSWD, kang presidente, sana ipagpatuloy ang 4Ps ha DSWD. Maraming salamat. Kahit mga pasaway ang ibang member, nilalawakan nila ang kanilang pag-unawa. At sana gamitin din nila sa maayos yung mga grant na natatanggap.
Sa DSW din po, maraming maraming salamat po. Malaking tulong po sa amin yun. Yung mga nare-receive namin sa 4Ps. Kahit pa paano talaga, nakatulong talaga sa mga anak ko yan.
Sa DSWD, thankful po ako ha era kay nabubuligan po kami nira kun ha mga waray good kwan, waray po mga trabaho. Era po nira ginbubuligan it kwan usa nga pamilya.
Ang 4Ps ay nagbibigay ng buwanang cash grant sa mga kwalipikadong mahihirap na sambahayan sa bansa. Ang mga tulong na ito ay para sa kalusugan, edukasyon at rice subsidies ng isang sambahayan.
Hindi sila sagana sa financial and material aspects, pero puno sila ng pagmamahal, respeto at determinasyon. Ginawa din ng mga anak nila ng motivation ang kahirapan para magsumikap at makatawid sa kahirapan. To the Holanda family, thank you sa pagbibigay inspirasyon sa buong community. I am proud to be your municipal link. It is also my pride to see your family succeed. Thank you for being a good example and model to other 4Ps beneficiaries.
Continue to be an inspiration sa mas marami pang pamilya. You are a true example of how the opportunities provided by the 4Ps program should be used and maximized. May you continue to be blessed and serve as an inspiration to even more families. Ang kwento niyo ay hindi lang kwento ng tagumpay. Ito ay kwento ng pagbabago, determinasyon, at pag-asa.
Kung dati-rati ay naghihigpit ng sinturon ang pamilya Holanda para sa pag-aaral ng kanilang mga anak, ngayon ay maluwag na nilang naiahon ang pamilya sa gapos ng kahirapan. Tunay na sa bawat hirap ay may kalakip na ginhawa kung magtutulungan tungo sa iisang pangarap. Walang mahirap sa taong nagsusumikap. Ang determinasyon na tuparin ang pinapangarap ang magdadala sa mas maunlad na hinaharap. Dahil kung may kahulugan ang bawat hangarin, magiging abot kamay lang ang tagumpay. Nawa'y nabigyan po namin kayo ng panibagong inspirasyon ngayong araw para ipagpatuloy ang hangarin na umunlad sa kabila ng mga hamon ng buhay. Mula dito sa MacArthur Park, Palo, Leyte, ako po si Bianca Piedad Tamondong ng DSWD Traditional Media Service na nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, ang DSWD ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Abangan po ninyo muli sa susunod na linggo ang isa na namang kwento ng pag-asa at pagbabago.